Alam nyo ba na ang tiwala ay napakadaling makuha, pero napakadali ding masira at mawala?
Oh no!
So guys, aanhin mo pa ang tiwala kung ang bawat hinala ay laging tumatama?
Oh my God.
Kaya ang tiwala, isang beses lang mawawala at hindi mo na maibabalik pa. Lalo na kung lubos mo itong ipinagkaloob sa kanya.
Oh no!
So yun lang guys, and peace out.